Marami lumabas na mga photo na kasama mo si Duan Ren Wu. This character has been identified as the big boss of the Pogo in Porak. Interesado ko malaman kung ang mga kakutsaba mo sa Pogo ay mga kakutsaba mo rin palabas. Tinulungan ka ba ni Duan Ren Wu na maka-escapo? Madam Chair, hindi po. Well, well, well kung hindi kanya tinulungan, Panahon na para iset yung record straight. Sino, sino-sino ang tumulong sa iyo para makalabas sa Pilipinas? Paano ka lumabas at umalis dito? Madam Chair, isa rin po yung concern ko po dun sa safety ko po. Pagka, That is not my question, miss okay. Alice. Hindi yeah. ko na po tinatanong ang bitin na tanong uh, namin ni Nacendo Roy sa inyo. Tinatanong ko Paano ka umalis sa Pilipinas? Miss Alice? Uh, umalis po kami, Madam Chair, um, by boat po. By boat? Okay. Paanong by boat? Ang balita ko, may sinabihan ka na umalis ka sa pamamagitan ng, hindi boat lang, isang yate. Tama po ba yun? Uh, yes po, meron po. Ah, so yate ang sinakyan nyo meron po kami sinakyan po na yate po. Okay, at least malinaw. Hindi na lang small boat, big boat, very big boat. Yate. Uh, Madam okay. Chair, kanino po yung... Yes, SP uh, SB Pro Temp. Who on, kanino? Who owns the yacht? Uh, Madam Sen, uh, Sen, hindi ko po alam sino may-ari po nung yate. Po. Sino, sino Miss Alice, para parang kaniya? actually, uh, SP Temp, para ito yung tanong dun sa McLaren. Noong una, hindi mo maalala sino nagpahiram. Imposibleng magpapahiram ng napakamahal na kotse, lalo na napakamahal na boat yate na hindi mo alam at ipantataka sa bansa. Ang tanong ni SP Protem, sino may ari ng yate? At yon at, at saan saan galing saan yung sinakyan yung yate? Ano yung naging ruta niyo? Uh, sen yung yate po kung sino po may ari ng yate po, hindi ko po talaga alam. That is impossible. Madam okay, Chair. talagang dapat na na namin kayo in contempt. Unbelievable Madam Chair. yung mga sagot sa, mo. Sa, uh sendoro. May related of, uh, question. Protem, kung hindi mo alam kung kaninong yate yung ginamit niyo, at least alam mo siguro sino nag-facilitate para makasakay kayo sa yate na yon. Sino? Uh send Uh, okay lang po ba na hindi ko po siya i-discuss sa inyo po? No, it no, not you okay, Miss Alice. Natatakot po ako, hindi ko po masabi. No, no, no. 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 Sino ang nag-facilitate? Yung tanong ni Sendroy, sino nag-facilitate na magamit nyo yung yate? Madam madam Chair, gustong gusto ko pong sabihin pero Isulat hindi ko mo sa po masabi papel. po sa public po. Isulat mo sa, Isulat papel. Mo sa papel at Isulat ipapasa mo sa papel. ng ComSec sa aming mga senador dito. Isulat mo sa papel, sinong may-ari ng yate at sinong nag-facilitate masakyan nyo yung yate. Yung may-ari po at yung nag-facilitate po, hindi po ako sure kung iisang tao po sila. It doesn't matter. Isulat mo yung dalawa o iisang pangalan na iyon sa papel para mabasa naming lahat dito. Sige na. Attorney David, you better uh, tell your client to tell the truth and allow her to to uh, to write in paper the the owner of the yacht. Miss Alice, S isulat niyo na. Andiyan na yung papel. Saka sumakay Alice sa yate. Anong port? Miss Alice, saan ka sumakay at anong naging rota mo? Sen, kung isusulat ko po, okay lang po ba na hindi nyo po i-discuss po sa public? It's Miss Alice, please do not tell the senators what to do with the information na halos kailangang bunutin namin sa inyo na parang ngipin. Opo, pero Write pero it Sen, on the paper. Po kasi ako. Write it on the paper at i-appreciate ia namin pag nabasa na namin. Unbelievable. Yung ibang witnesses kailangan sumagot verbally pinagbibigyan namin yung isulat sa papel. Please do that now. May ibang witness na ginawa na yon sa nakaraang hearing. Please write down on paper. Sulat mo na rin kung anong port kung saan ka sumakay. Sige na, para isahan na lang. At saka makadagdag po ng Pasensya na po talaga pero natatakot po talaga ako. Miss Alice, nauubos ]Yes. na yung pasensya namin dito. Sana po maintindihan niyo rin po ako na natatakot po ako talaga. Iniintindi ka namin at inaalam namin kung ano yung kinatatakutan mong sinasabi mong detret ayaw mo pang sabihin. Ngayon mas simple, isulat sinong may ari at facilitator sa yate at sabihin mo sa amin saan ka sumakay. Sayang gusto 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 ko po talaga i-discuss pero e gusto gusto mo pala di sabihin mo sa, mo sa amin. Nakakapikong ka na. Ha? Nakakagigil ka na. At saka Miss Alice, nasa custody kayo ng PNP. Paano kayo papatayin doon? Imposible. You are within the most protective institution sa ating bansa. You are sa national headquarters ng Philippine National Police sa Camp Crame. Yes. isulat mo na yung yes. may-ari at facilitator sa yate. Yes po, Madam Chair. Alam ko po, safe na safe na safe po ako ngayon. Kaso lang, nag-worry po ako pagkatapos po ng session, pagkatapos po ng hearing, ano pong mangyayari po sa akin. Doon po Let's ako take it one day at a time. One step at a time. First step, isulat mo sa papel, sinong may-ari at facilitator sa yate. Madam Chair, sana naman itong mga abogado ni Alice ay makisa rin naman sana sa atin na although may duty kayo sa client niyo pero ang inibisiga natin dito is sindikato na uh, sabi nga ni si Turtol po matagal na itong sindikato na ito at wala tayong mapupuntahan ito, walang solusyon itong uh, na ito kung hindi natin matumbok ang sindikato so ngayon kung wala tayong makukuha makuha dito informasyon, wala na. Baka hindi alam nito mga abogado ni ni Alice Go, na later on, baka sila rin mabibiktima nitong sindikato na ito kung, hindi tayo magtutulungan nito. We need a whole of nation approach pagdating sa pagkumbat nitong mga uh, baka ito transnational crimes na itong uh, transnational criminal syndicates na itong uh, involved dito. Kailangan magtutulungan tayo dito dahil uh, bansa natin ang nakataya dito. Hindi lang si Alice Go. Alice kayang-kaya kang protektahan ng PNP. Hindi ka mamamatay dyan. Kaya mag-cooperate ka naman sana para sa Pilipinas. Gumanda naman sana ang Pilipinas. Mag Nayari ang mga sindikato na yan. Tumulong ka. Thank you, Madam Chair. Salamat, Senderoy. Uh, NBI Director Santiago, pwede niyo bang i-assure yung safety ni Miss Alice habang siya ay nasa custody ng gobyerno at sumasagot sa aming komite? Baka sa nasa amin pong custody, ay masasagot ko po yan. Salamat. So, nasa custody ka na ng PNP na nagpoprotekta sa inyo. Kung naging sa custody kayo ng NBI, mapoprotektahan din nila kayo. So, answer our questions. Yung yate, ano bang markings nung yate na sinakyan nyo, Miss Alice? Uh, alam ko lang po kulay puti, kung di po ako nagkakamali. Pero wala, na pong, wala po ako makitang number, tapos parang may may mga wings po, ganun lang po. Maybe ah, okay. Year. So, yeah. Uh, di ko pa nga na itatanong yung number na banggit mo. Anong numbers nakita mo dun sa yateng puti na may wings? Uh, actually, naka-cover po kami kaya wala pa akong nakitang number po. Pero alam ko po yate. Wala, wala kang nakitang number? May letters ba sa yate? Uh, Meron parang sticker po na wings po na design lang po. Sticker na wings. Ano yung nakakover kayo? Ano yun, Miss Alice? Makeup po. Tapos kahit gabi po, uh, meron po kaming sunglasses po. So, nung gabing, ano, gabi, tapos naka-sunglasses kayo, bakit ganon?